Sa gitna ng isang siksikang lugar sa lungsod ng Maynila, sa silong ng mga matataas na gusali, nanirahan si Manuel, isang lalaking dumaranas ng maraming pagsubok. Dating taga-probinsya ng Leyte, lumuwas siya ng Maynila upang hanapin ang mas magandang buhay, ngunit sa halip ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa dagat ng mga suliranin at tukso. Habang nagpupumiglas si Manuel para makayanan ang araw-araw na pamumuhay, nahulog siya sa patibong ng mabilisang pera. Sa gitna ng kanyang desperasyon, napilitan siyang sumabak sa mundo ng krimen, mula sa simpleng pagnanakaw hanggang sa marahas na pagnanakaw, hanggang sa paglubog niya sa madilim na mundo ng droga. Sa bawat paglipas ng araw, lalo pang bumababa si Manuel sa kanyang sariling kaharian ng kasamaan, hanggang sa maging kilalang lider siya ng isang sindikato, ang kanyang mga bulsa'y puno ng maraming pera galing sa kasamaan. Napunta Manuel sa landas ng mga kasamaan, unti-unti nang namamatay ang kanyang mga konsensya, at nababalot ng pera, at nalimutan na niya ang kanyang pinanggalingan. Ngunit may ibang plano ang tadhana para sa kanya. Dumating ang kamay ng hustisya, at napunta si Manuel sa likod ng rehas, at hinaharap na niya ang kanyang kahihinatnan sa mga kasalanan ng kanyang nagawa. Sa loob ng malamig at hindi magpatawad na bilangguan, napilitang harapin ni Manuel ang kanyang mga pagkakamali. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkakulong, may isang ningning ng pag-asa na sumisilip sa kanyang puso, ang liwanag ng pagbabago. Sa pamamagitan ng pagsisisi, sumapi siya sa isang grupo ng Biblia, humihingi ng tawad at kapayapaan sa kanyang loob. Ang mga araw ay nagdaan, naging linggo, at naging buwan. Sa loob ng bilangguan, dumaan si Manuel sa isang malalim na pagbabago. Ang dating leader ng krimen ay ngayon nagiging taong nagnanais ng pagbabago, handang humingi ng tawad sa kanyang mga kasalanan. Ngunit hindi madaling magbago, at hindi agad ito napapansin ng iba. Subalit sa wakas, dumating ang araw ng kanyang kapatawaran, at pinayagan siyang makalaya. Sa paglabas niya sa mundo ng bilangguan, nilasap ni Manuel ang sariwang hangin ng kalayaan. Habang tinitingnan niya ang syudad na dating naging saksi sa kanyang pagbagsak, isang bagong pasasalamat at pagpapakumbaba ang bumalot sa kanyang puso. Napagtanto niya na may mas malaki pa sa kanya, isang kapangyarihang laging nagmamatyag, patnubay sa landas patungo sa katuwiran.
Sa katahimikan ng pagmumuni-muni, natagpuan ni Manuel ang kapayapaan sa kanyang bagong pananampalataya. Ang paglalakbay mula sa dilim tungo sa liwanag ng espiritual na paggising ay nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa at inspirasyon. Sa bawat hakbang, dala niya ang kaalaman na kahit gaano man kalayo ang tatahakin, mayroong kamay na laging magbibigay gabay, isang banal na presensya na laging nag-aalaga sa bawat kaluluwa sa kanilang paglalakbay. Kaya tinanggap ni Manuel ang pangalawang pagkakataon na may bukas na puso, patunay sa walang hanggang awa ng Diyos sa mga nangangailangan ng tawad at pagbabago.